Hi, good day. Ako si Mot Rivera ng ALX Custom Werks, taga San Fernando, Pampanga. Gusto ko lang pakita sa inyo yung build na Chevrolet Spark 2011 na dati family car, ngayon parang naging project car na toy car. First modification niya is yung full wrap. Full wrap na dati siyang black, tapos nag-decide akong if full wrap siya ng fluorescent yellow. Then tapos parang napagtripan namin, lagyan namin ng concept ng kaibigan ko na gawin namin siyang manga style. Handwritten siya nung tao. Then binigyan ko siya ng concept na Joker. Bali nakilala siya as Joker ngayon. Para matuwa din yung mga taong manonood tsaka mga bata. As pangalawa, binigyan ko siya ng P1 na mags na 15s. Then nilagyan ko din siya ng air suspension na gawa ni Custom Misfit. Then yung fitment, pinagawa ko siya kay Sir Eman ng AutoFit Pampanga. Sa interior naman, bali stock lang lahat. Pero yung pinaka-highlight nito is yung sound system. Ito nga pala yung aking sound setup na DS18, 6x9. Full DS18 siya. Tapos 6x9 yung ginamit, parang binalik yung old style. Kasi dati pag sinabing 6x9, parang stock lang yan sa mga kotse, sa mga sedan. Pero actually parang lumilitaw siya na kompleto eh. Parang 2-in-1 siya, may mid-range siya, may tweeter na siya. Amplifiers na gamit ko is dalawang Fairland, tapos sa subwoofer ko is Tetsom. Then DSP is Maple Tech Audio. Tapos na nagkabit rin kami sa pinto ng dalawang 6x9, tsaka isang D12 na mid-bass. Bali yung nasa loob is dalawang DJS na subwoofer ng DS18 din. Then yung tank ni Custom Misfit, yung air suspension nasa loob din siya. So kung napapansin nyo, hindi na siya usual na family car. Kasi halos kalahati ng sasakyan is box na. Then two-seater na lang siya. Gawa siya ni Mr. Alexander Lee ng ALX Custom Werks dito sa San Fernando, Pampanga. Tapos sa body kits, pina-customize ko siya na dito sa kay June Fiber Works na inspired siya ng Drive 68 na body kits. Bali itong otong to, nilalaro na lang namin siya for show. Ilalabas na lang namin siya tuwing may show. Tulad ng mga local show, mga national show, and international show. Nakikipag-compete kami Via more on audio. Tapos binigyan ko lang siya ng extra concept additional sa car show. Then minsan dumadayo kami ng iba-ibang lugar, sasali lang lalapag namin. Bali, yun na lang yung parang role nito, kukunin para lumapag sa show. Gusto ko rin palang pasalamatan lahat ng tumulong, tulad sa nag-rap Hustler. Then sa audio ko, si Mr. Alexander Garcia Lee ng ALX Custom Werks. Then KNK Professional Detailing sa car wash niya. Then si Sis Likes ng clothing ng local dito sa Pampanga. Then si Custom Misfits para sa air suspension ko na ALS. Then sa fitment, Mr. Eman Terado ng AutoFit Pampanga. Muli, ito si Joker, isang Chevrolet Spark 2011. At ako si Mot Rivera, taga Pampanga, para sa All About Wheels Manila.